So, hi everyone! Um, ngayon sasagutin ko na ang mga ilang katanungan kung ano daw, ano ang asawa ko, saan ko siya nakilala, ilang taon na siya, mm, nga na. So, karon akong tubagon ang mga pipila sa mga nangutana sa kuha. Um, sige. <laughs> Um, akong bana, nakaila nako siya sa isa ka Mingle Apps o inana. Mm, basin mangutana pa mo kung asa na Mingle Apps. So mangutana na mo sunod akong ano, sunod akong tubag. So inana siya, mm, nagkaila mi sa isa lang ka apps, tapos um, unsa siya, tao siya, <laughs> tao man gyud. Ang dili kanang kuan, Greek siya, mm, taga Greece. Um, actually dili siya taga Greece, Crete siya. Sa Heraklion, sa ilaha. So sa Athens o Heraklion siguro mga thirty-five minutes lang siguro paadto sa ilaha. Um, inana. Tapos uh, forty-two years old na siya, ako thirty-two pod ko. So gamay ra kayong agwat sa amoa duha. Um, so nagkaila gyud mi first time na mo nagkita dinhi sa Kuwait ba, syempre dinhi ako sa Kuwait nagtrabaho. So inana. So dinhi ami nagka sugod og ila-ila niya. Um, basta buotan siya kaayo. Buotan siya. Sugod sa una, sugod sa una ato nagkaila mi hangtod karon. Mm, kaloy sa Ginoo mao ra gihapon iyahang ugali or iyang batasan. Um, blessed kaayo ko kay ingon ana siya kabuotan sa kuha, ingon ana ko niya pagdawat. Mm-mm. Tapos siya lang isa, wala siya igsuon. Mm-mm. Wala siya igsuon, siya lang mag-isang anak. Mm, mao na siya. Mao na story, istorya, istorya sa ako ang life. Mm, kung sa akong bana. Ah, mao na siya. Sunod pa kung sa mga another mga pangutana, mga daghan nga mga pangutana na balik-balik na lang na pangutana sa ako akong taga-asa, unsa, unsa mo nagkaila, mga inana inana sa mga apps apps lang gyud nagkaila sa akong afam. Tapos yun ana, tapos um, sa sugod-sugod lang gyud ingon ana, ay murag dili ka makasalig, unsa man siya, uy, murag man kuan siguro ni basig inani ingon ani siguro ni. Pero wala man jud ay imposible kung imo siya i-try og entertain ng isa ka tawo niya, tarungon pud ning pag-entertain kay sila pud di ay habang nangita ka og afam unya sila pud nangitag tarong nga babae is kinahanglan pod nga kana bang Makita nga masaligan ka, mm, mm, kana sila kay gusto man pod nila na personal na magkakita kung unsa gyud imong um, imong batasan, unsa imong attitude, unsa imong mga hilig. Oo, sa kay bisag first time ba makita, ma masayko man kaniya, ah, ingon ani diay na siya. Ah, ingon ani diay ni siya. O inana. So kato basta kami nagkita mi niya, nagkita mi ana niya, wala lang, walay hawid ay kamot. Basta gisundo lang ko niya, gikuan ko niya sakyanan. Mm, sundo ra ko niya, hatid sundo ra ko niya pag nag-off ko ato sa una. Tapos mao dayon, mm, buotan kaayo siya. Siya di siya update, di jud siya kanang pareha sa uban bitaw nga lalaki nga ah, taud-taud na lang mag-chat, taud-taud na mangutana bisag unsay unsay pangutana. Siya ang mga importante lang na mga pangutana, kumusta na ka dinha, ah, nagkaon na ka, okay ba imong trabaho, nakapahulay ba kag maayo, inana ra iyang mga kanang mga pangutana. Mm. Nya siya lang, ang hilig lang niya, di siya sige pangutana sa akoa, ang hilig lang niya is mag-update siya og asa siya, unsa iyang trabaho karon, kanina oras nag-ano ko, nag ana nagmerienda ko, ingana na ako sa trabaho na ako sa office, ingana siya. Mm, ingana siya. Tapos wala lang, pagka pila namo nag nag-meet mi ana niya, mm, nag-meet mi ana niya is murag di pa kay gyud ko kuan niya seryoso seryoso ka ni nga tao, pero wala lang, sige, try try lang nako na siya i-meet. Tapos mo dayon to nagka-meet mi, palitan ko niya doll, mga duha siguro ka buok, mga toys ba, palitan ko niya para gakson gakson daw nako inana. Mm, satagan ko niya. Tapos mo dayon to pagka second na namo, mm, kita namo is tawag ani, mm, murag seryoso diha na na level na murag um seryoso naman diay siya kay ingon ani na maghatag gyud siya time para sa akoa ba nga ah kani magat magkuan ta, magkaon ta, magkaon ta dinhi, magkaon ta didto, inana ana na amo mga kanang kuan ana naa na siya mga plano para sa amoa. Tapos katong second time nga pag-meet namo, plano-plano siya na kanang gusto niya seryoso na among relasyon ana, gusto gyud siya nga seryosohon ko niya, o mao na iyang plano. Tapos pagka third time namo nga pagkita ana niya is nag-propose na siya. Wala, dali ra kaayo, as in dali ra kaayo nga kanang kuan. Wala gyud pud ko nag kanang nagdahom nga mag-propose diay siya kay basta wala, baliwala lang gyud sa ako, wala lang gyud kanang basta na lang nga ah ana ko uyab na ako inani na ako kanang kuan, seryoso na na tao nga magkuan sa akoa. So kadto siya, mm, nag-propose siya sa ako. Kadto na gyud pag-propose niya sa ako, wala man gyud ko nag-expect nga inana diay ang mag-propose <laughs> maghatag diay ka ng ring, ah, maghatag diay ka ng inana, tapos magluhod kunuhay siya na kanang can you be my kuan pa man to, Will you be my wife soon? Or um, inana. Tapos ano ko nakurat raman ko ano na kanang kuan oy. Tapos kana siya nako hala, o syempre la magno ko no, hindi nag ano ko nag-yes ko sa iya. Tapos mo dayon to mga pila ka mga bulan, pila ka kuan, seryoso na gyud among kanang relasyon is mo dayon nagplano siya na pakasal ta ani nga buwan, magbisita ta sa inyoha, ingon ani gusto na ako makita imong anak, gusto na ako may personal na inani ingon ani kanang formal ba nga pagkakuan. Mm, nga na siya. So, kung uban pa nga mga pangutana, sa sunod na lang ng mga pangutana tubagon nako kay um, naa man pud ko dinhi ah. Kay karon naa na akong klase, magklase na ko. Actually karon nag-eskwela ko sa I C S A, Computer Secretarial. So, naa na ko'y klase. So, next time yung mga pangutana ako lang tubagon. Bye-bye! Love you! Thank you! Salamat sa pagpaminaw sa akong story life. So, sa mga sumusunod, o abangan ko ninyo kay mag-post na po ko. Thank you! Love you! Mwah!